Pinamamadali na ng Department of Foreign Affairs o D F A sa manning agency ang pagpapauwi sa dalawampu't isang Pinoy seafarers na inabandona ng kanilang kumpanya sa isang pantalan sa India. Ito ang balita ni J L Asayo.
Matapos bumiyahe ng mahigit isang libo at limang daang kilometro mula New Delhi, India, narating na rin ni Philippine Vice Consul J B Santos kasama ang Indianong Honorary Consul ang Kakinada Port kung saan namamalagi pa rin ang dalawamput isang seafarers matapos umanong abandonahin ng isang Greek international company ang mga ito. Halos dalawang linggo na rin ang nakakalipas matapos ipadala ng mga seafarers ang litratong ito sa U N T V para humingi ng tulong kaugnay sa hirap at problemang kinakaharap nila. Simula noon, nabuhayan ng loob ang mga seafarers dahil sa mabilis na aksyon ng Department of Foreign Affairs. Sa pagbisita ni na Vice Consul J B Santos, kinumusta ng kinatawan ng D F A ang kalagayan ng mga seafarers. Ipinaliwanag din sa kanila ang prosesong pagdadaanan para maayos na ang pagpapauwi sa kanila sa Pilipinas. Ayon sa napag-usapan, pinamamadali na ng D F A ang E V I C Human Resources Management ang pagpapadala ng Indianong kapalit doon. Maliban sa tulong sa pagproseso ng mga papeles, may dagdag na ayuda rin na daladala ang D F A.
Nagbigay rin ng D F A ng cash assistance, tig one hundred dollars bawat crew. Uh, at least may uh, pangtawag na kami ulit at pang-internet. Humingi rin ang crew ng, humingi kami ng legal assistance para makuha yung unpaid wages. At nangako naman si Vice Consul J B Santos na magagawa nila yun. At kukuha sila ng magaling na lawyer.
Sa pakikipag-ugnayan naman ng grupo nila Captain Apaw sa E V I C Human Resources Management, siniguro ng agency na magpapadala ito ng mga kapalit sa loob ng tatlo hanggang apat na linggo. Mahigit isang daan at sampung araw na ngayon nang abandonahin umano ng isang Greek international company ang mga Filipinong seafarers. Simula noon, kalbaryo na sa pang-araw-araw ang nararanasan ng mga ito. Kaya naman sa pag-usad ng pag-aayos ng mga kaukulang papeles, nananatiling matatag ang mga seafarers habang hinihintay ang araw ng pag-uwi nila sa kanilang mga mahal sa buhay.
Natuwa pa rin ang crew kahit uh, matagalan pa kami ng konti. At least may maliwanag na na makauwi kami. Malaki ang pasalamat ng crew sa D F A at na-aksyonan agad itong aming kalagayan dito. At sa U N T V na laging nakatutok at uh, mapaialam tong aming kalagayan.
J L Asayo, U N T V News and Rescue, Manila.